Hi guys, good morning and welcome back to my YouTube channel, guys. So for today's video, guys, so magkabit na sila ng tawag niyan, guys, sanipa, guys. So ngayon, gumawa sila ng akyatan nila ngayon. So ayan, nakita nyo, guys, sa likod ko. Ayun yung ginawa nila. Kasi pag wala nga hagdanan or akyatan nila, mahirap ang ikabit ang sanipa, guys. So ayun yung yun, oh, yung dalawa. Yun yung inaayos nila para maikabit na yon. Tinatansya nila or anong tawag niyan, nilebel nila, nilebel. Kailangan i-level kasi yan bago nila ikabit. So parang nahirapan sila ngayon, guys, dahil yung kahoy, paano nila ikabit yung sanipa, tawag niyan, pakuan. So ginagawa nila ng paraan ngayon, guys. So ganun talaga ang panday, no? Hindi talaga easy gumawa. Kailangan talaga present mind. Ayan oh, yung dalawa. So thank you nila. Okay sila gumawa, guys. Magaling. Nagpartner yung dalawa. <laughs> Hindi lalim. Oh. Kabit na yung isang.
Gamo ni ina ni.
Gamo lagi. Kinahanglan nakalibel siya. Pag sanipa na di ay, no. Ganyan dai siya pag ikabit. So maganda na yung tignan pag mahuman. Ayan. Ibarinahan siya, guys, para di ma kuan, maganda ang barina. Ayan. Ganyan ang pagpag. Bago ipasok yung pako, barinahan muna. Ayos din. Lipat. Lipat sila. Matungod. Ayan, tungod na pud sa saka. Two sanipa na, guys. Ayan, hanggang dito yan. Malibot yan. Ayan. So, tanggalonon pa yung sa kuryente. So, ayan. Tapos na yung paggawa niyan, guys, ng sanipa at gutter. Ayan. Yung sanipa na kinakabit nila. So, hanggang dyan yan, guys. Ayun. So, okay. Thank you for watching and don't forget to like, hit notification bell para update kayo sa akong mga vlogs, guys. Thank you and bye-bye.